Simple lang ang naging pagdiriwang ng Eat Bulaga sa kanilang ika forty-fifth anniversary sa telebisyon na idinaos noong Martes, July thirty, twenty twenty-four. Nasanay ang publiko na nagkakaroon ng pagtatanghal ang Eat Bulaga sa malalaking venues tulad ng Araneta Coliseum, Mall of Asia Arena, at Philippine Arena sa tuwing ipinagdiriwang ang anibersaryo ng longest-running noontime show. Pero may paliwanag ang pioneer hosts ng programa na sina Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey de Leon tungkol sa kanilang pasyang magdiwang sa studio ng T V five sa Mandaluyong City. Sabi ni Joey, "Countdown begins for Eat Bulaga's five years to five decades. five years to fifty years and beyond, limang taon o one thousand eight hundred twenty-six days na lang para sa limang dekada kasama ang programang araw-araw na bumubulaga sa inyo. Wala nang lalaki pa sa show natin dito sa T V five, mas malaki po ito." Sinabi naman ni Vic na nagbalak sila ng malaking pagtatanghal, pero mas minabuti nilang tulungan ang mga kababayan nating sinalanta ng Typhoon Carina. Sabi niya, ang totoo po niyan, nagplano kami ng isang big show para sa selebrasyon ng forty-fifth anniversary ng Eat Bulaga dahil isang napakahalagang milestone ito sa kasaysayan ng programa. Pero may mas malaki palang selebrasyon maliban sa magagandang kantahan at sayawan. Dahil sa haba po ng panahon, mas mahalaga yung magpadala tayo ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo. Dapat sigurong magtulungan tayo upang ibangon ang kabuhayan ng mga pamilya na gustong makaahon araw-araw. Idinagdag ni Tito na magbibigay ang Eat Bulaga ng mga bigas at ibang mga pangangailangan sa mga barangay na lumubog sa baha. Binanggit ni Joey ang pagtulong na gagawin ng Eat Bulaga sa pamamagitan ng Dear Eat Bulaga segment. Sabi niya, ang Dear Eat Bulaga po ay maghihintay sa mga liham ninyo, sulat tungkol sa mga pangkabuhayan ninyo, mga negosyo po na gusto ninyong simulan, ibangon o palaguin. Labing limang pamilya po, labing limang negosyo sa Dear Eat Bulaga, kabuhayan ni Juan. Sa huli, inilahad ni Vic ang diumano'y pinakamalaking dahilan ng kanilang pasyang huwag nang magdaos ng magarbong pagdiriwang para sa ika-apatnapu't limang anibersaryo ng Eat Bulaga. Ang budget para sa isang big show ay gagamitin na lang para sa pagtaguyod ng pangarap ng pamilya at kabataan. Sa forty-fifth anniversary, muli nating sisimulan ang college scholarship para sa thirty college students sa E-Best. May pagmamalaking balita ni Vic tungkol sa scholarship na ipinagkakaloob ng kanilang programa sa mga karapat-dapat na mag-aaral. Ang Eat Bulaga ay unang umere sa R P N nine noong July thirty, nineteen seventy-nine, nanatili ang noontime show sa naturang istasyon hanggang nineteen eighty-nine, lumipat ang programa sa A B S C B N, nineteen eighty-nine hanggang nineteen ninety-five, at G M A seven, nineteen ninety-five hanggang twenty twenty-three, kasalukuyan itong napapanood sa T V five.